Ang mga Thunders, ito Junior.
Yan, dito tayo sa ano, nilive natin. Carmen Planas, Divisoria. Ayan, relo ni Mang Boy. Baka mapuntahan nyo bukas. Ayan o. Ano. Ayan. Tapos kay Kuya Dong, ayan o. Ayan.
Ano yan? Puti o yung
Ayan. Kuya Aldrin, tsaka si ano, Kuya Anton. Ayan o.
original 1, 2.
Ayan o. Oh.
Polo charge. 1, 3. Mga ano yan, mga
Kuya Boy.
Kaya nagigengeng ako para di makilala.
Oo, di ba?
Cute, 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 cute.
<laughs> Ah, dito tayo, di ba? Masaya dito. Ayan. Live tayo saglit. Ayan, oh. Ay, mayroon na tayong 1 viewers, no?
Dati ganyan yung binibili ko rito.
Ayan.
Ngayon hindi ganyan quantity.
You know, shout out. Ano to?
Hop, siya nga pala.
Ko Koreana. Ayan, oh. Eh, may nag-comment na sa akin.
Maraming salamat sa pagsuporta kay Yodera MAR TV.
Ayan, oh. Oh.
Ang bagit
Ayan, dito tayo.
na Playboy.
Anong mga ano dyan?
Yari pa ngayon sa Saudi.
Anong magandang ano natin ipapakita? Ayan. Unahin natin mga magaganda. Oh, ito. Mga magustuhan nyo. Oh. Ito, relo ni ano, Kuya Doy. Ay, Roy. Roy. Oh. Anong tawag dito?
Panerai, magnetic.
1-3 boss, oh, G-Shock.
Ayan, oh. Panerai. Ayan, oh.
Binili ko yung gunting mo. Malaki doon.
Itong Panerai, binibinta ng ano to. Ayun, ganda, oh. Oh, ayan, oh.
Ito tago.
Ayan, Panerai.
Ito, tago.
Automatic. Ayan. Ang presyohan nito,
kahapon rider, di ba? Sa'yo kahapon, no? Rider.
9,000.
No?
Ano to ah?
Magkano itong tag?
Disclaimer lang pala mga idol ah. Kasi marami nagko-comment.
1.5 daw, boss.
Yung mga relo daw na yan. Mga super clone yan. Mga 1:1 copy. Yan.
Nasa YouTube.
So, ibig sabihin, ganun din. Kasi lahat naman ng Class A, Class B, or Triple A, Double A, o clone, super clone, mga fake pa rin yan, ha.
Brand new naman to, brand new.
Disclaimer lang.
Kay Boy Kaskas.
Kasi pag original to, mahal to. Nasa milyon ng mga halaga nito, mga Rolex, mga ganun.
Mga brand new yan. Merong automatic.
Ito mga ano to, 1:1 copy. O, so, ganun pa rin, fake pa rin, ha.
Ano?
O, baka nga mag-comment na naman kayo. Ayan, o, di ba? Ayan. Hindi ko naman sinabi na bumili kayo. Ayan. Baka magustuhan nyo lang.
Ano, class A, class A?
Sir.
Class A.
Iba yung klase
Iba yung class A.
Hindi, iba yung klase, lahat.
Lata, paliliwanag ko na sa'yo.
Super clone yan, sir. Super clone.
<clears throat> Ito yung ito, maski laban natin ang bukasan.
Oo. Ayan.
O pakita nyo sa jewelry store, paliliwanag ko na sa'yo. Tulad nito. 4R36.
4R36.
Sa, ano, kung bibili mo sa tindahan, 38,000. Sa akin, 5,500 lang.
5.5 daw, boss, oh.
Ay, dati na naman.
Ayan. 5,500.
Ayan yung master.
Hindi, ito nagpapabili, tropa eh.
Oy, dati nang mano yan. Dati ka nang bumili dati.
Ayan, oh, game.
Nagturo bumili sa kanya. Rider.
Ha?
Ito kung halimbawa, ito dito natin, baka
Ito mga umaga
Ito,
may mga gusto ng divers
eh.
ito tinatawag na Isa Machine.
dyan, meron dito, oh.
Isa.
Isa.
Isa Machine.
Isa machine.
Yan.
Eh di bukas, daanan natin dito.
Mga original machine nito.
Oh.
Pati ka ha. Hindi lang dumaan sa quality control.
Ayan.
Pero kung susuportahan nyo, ang mga relo ni Dodong, yan po, sa kabila, second na, pero galing ng subasta.
Ito raw.
Ah, yun, oh.
O
Malinaw
Ito, to.
ha, pinaliliwanag ko na sa inyo.
yan, ha.
Ito, boss, magkano?
Yan, bigay ko na lang sa inyo ng 3.8.
Oh, 3.8.
3.8 daw, boss, oh.
Yan, maganda yan.
Isa machine.
Fernando. Fernando. Yan, isa machine. 3,800. Oh, yan, ha. Nilive na natin para mapuntahan nyo, ha.
Nakikita ko na sa inyo ha. Tulad nito, Rolex oh.
O, Rolex. Yan, super clone.
Bukas, punta tayo rito.
Ito, super clone to ha.
Ay, sa Lunes.
Oh.
Green Factory, 4130.
Oh, Clean Factory.
Maski pumunta ka sa, ano, sa isang tindahan sa San Juan, benta nito 75, 70. Sa akin makukuha mo lang no, 65, 75.
6.5.
May 12 mil ako dyan.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Pinakikita ko na ha.
Oh, ayan, oh.
Sige, sige, boss.
Swiss, Geneva.
Punta na ako dyan.
Ha?
Ayan, oh. Oh, ayan. Ang linaw yan, ha.
Iba
Oh, yun, oh.
po yung class A, class B, triple A, iba po yun.
Oh, ayan, oh. Oh. Ayan,
Lata.
Wala pa.
Ito, 1:1 copy, hindi lang dumaan sa quality control sa opisina ni Dodong.
live natin, live. <laughs>
Pero kung dumaan sa
Hindi ko alam.
Ayan, mga idol, oh, makina, oh.
opisina ni Dodong, eh, bentahan niya, 80.
Opisina mo raw.
Ayan, oh, makina, oh.
Opisina mo, hindi ka kasi nakikinig eh.
Oh.
So, ha?
Ah, 12 to 3 pa ba yun?
Nililiwanag ko lang.
O, di uwi muna ako.
Ayan.
Di raw dumaan sa opisina mo, sabi ni Kuya Boy.
Magkano daw sa Green Hills to, Mang Boy?
75.
Dito, sa bahay.
75,000. Pero sa'yo?
Sa akin, 65. May 12 mil din ako.
Oh, depende sa klase.
Conforme sa...
Oh, yan ha, malinaw yan ha.
Kasi ito, di lang dumaan sa quality control.
Pero may magtatanong, Kuya Boy.
Lahat, kasi lahat naman sa akin eh. Bago nyo bumili, punta nyo rito, personal nyo makikita at personal nyo makikita kung anong machine, kung anong makina.
Agimat na ako, didikit ako.
Yun.
Iba po yung class A, class B, class D.
Yan.
Ito, hindi lang dumaan sa quality control sa opisina ni Dodong Bull.
<laughs> Opisina. Ay, opisina ba si... Hindi, joke lang yun ha. <laughs> Opisina. Ayun, meron na tayong 10 viewers. Yan.
Ilan na?
10,000.
US? Ganyan lang yun.
Oo.
Ay!
Oo, ayun oh.
O, ito naman po ang...
Cute. Dali, dali!
Amos! Mga bayan mo.
Ayan, oh, game.
Pre.
Start na tayo ha.
Tropa eh.
O, sige, pag ano ha.
Gusto niya makita eh.
Ito. Dito tayo. Unahin natin tong ano, Seiko 5. Yan, may Seiko 5 dito.
Kunan mo na lang, lang. Kunan mo.
Seiko 5 na automatic.
O, sige, pag ano ha.
Seiko. Ayan oh. Ayan. Yung makina ito. Oh, kita yung makina yan mga idol ha. Ayan oh.
Mga sir.
Oh.
Ito yung 4130 machine.
4130 machine. Ayan oh, Seiko 5 Sports. Oh.
Magkano?
Ito yung 414. Ito po yung ito yung 4R36 na Swiss machine.
Oh. Oh.
Ano, Japan machine.
Jump. Oh, yan, naka-live tayo, live.
4R36. Ngayon, kung may ito live po to, live ah.
Oh, live oh.
Kung may kilala kayong mga technician ng mga antigo, pakita niyo po kung ano machine.
Oh. Oh.
Kasi may nagko-comment na eh, class A.
Ayan.
Pag ito po, ang makina nito, hindi original na Japan inyo na.
Bye, thank you ah.
Oh.
Patay ka, pag hindi Japan ang makina na, 4R36 o 7S26 sa inyo na.
Pag hindi Japan? Oh. Ayan ah, linaw yan ah, live ni live.
Yan. Ayan, nilalaban ko ng live ha.
Live na yan para malaman nyo.
Ito rin, 4R, oh.
Ayan oh, Mang Boy oh.
Kay Kuya Boy rin to, 4R.
Ayan. Ano pa ba Mang Boy na ano, mapapaliwanag mo na mga makina? Oh.
May Japan na family, 8110.
Ito naman sinasabi na Miyota machine sa IWC.
Oh, Miyota.
Miyota machine. May lumalabas dito na chronograph na stopwatch.
Machine.
Ha? Disposable.
Disposable. Oh.
Yung na, pinaliliwanag ko na. Ha?
Oh.
Ito naman yung 8200 na Japan. 8200. Maski tanong nyo na sa mga personal na technician.
Oh, yan oh. Yan, malinaw yan ha. Meron na tayong 30
Ito naman po ang 87, bahala ka na.
87, bahala ka na. Ayan oh.
Pilitin ako na ng 20. Umalis na.
Okay, bisa na tayo.
Ha?
Ito, mahalaga. Ito, meron dito. Oh, ito, yung mga ayan.
Tulad yan, oh. Ito yung diver ko, 7S26.
Oh.
Pabuksan nyo sa mga kilala nyo technician, lalo na yung mga antigo.
Oh, ano mga ano makina?
Matatawa sa 7S26.
Ito lang pala yan.
7 is 26. Ayan oh.
Mga ano,
Sa ano, sa Stelax, 30 mil mahigit.
Ha? 30,000 sa saan?
Stelax.
Stelax. Oh, di ba?
Pinida.
Pero parehas lang.
pinaliliwanag ko lang sa inyo.
Ang makina.
Parehas lang ng makina.
Oo,
Parehas lang po, parehas lang.
Oh, yan ha.
Hindi lang dumaan sa opisina ni
yung kaha lang nagkakaiba dyan eh.
Kaha lang.
Dodong.
China ang kaha. Pero yung makina,
Makina.
2030, Japan.
Ayan, oh. Ito yung biyasa sa pagrelo.
hindi.
Si Kuya Loy.
Kay Kuya Boy.
Ayan, oh.
Backup lang, backup.
Back up yan. Ayan.
Ito yung automatic ko.
Maraming relo din yan eh. Yan yung ano niya, isa niyang ano, parang manager.
Taguler. 3.5.
Ayan ha. O, pinapaliwanag.
Pinaliliwanag ko lang sa inyo. Kasi may nagko-comment na
Ito. Yan natin.
Monster, Monster.
ganun-ganun din daw. Pumunta kayo rito bago kayo bumili.
Monster.
Personal yung makikita, bubuksan ko sa harapan nyo.
4R36 din.
Oh.
Kasi may nagbebenta niyan, Class A, Class B, sinasabing Triple A.
Ayun oh.
Ito, 1:1 copy, hindi lang nga dumaan sa quality control sa opisina ni Dong Dong Bukol.
Tingnan mo si Dudong. Picture mo si Dudong, oh, nagagalit mo. Sa opisina ni Dudong.
Yun lang yun.
Eto si Dudong, picture mo. Sa opisina ni Dudong.
Ayan oh.
Ay.
Oh, live tayo, live to ah.
Live tayo.
Oh.
Live tayo, live, live.
Live tayo, live tayo. Ha?
Live, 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 live.
Oh, ito yung sinasabi ni Mang Boy na Seiko. Ano to? Monster Seiko 5. Mang Boy, anong makina nito?
Benta niyo ba?
Ito.
Yung tagular eh.
Ayan o, ayan ang 7S26.
7S26.
7S26. Yung mga professional na, siguro mga antigong gumagawa ng relo.
Oh. Oh.
Pag nakita ko, matatawa, sumay dago pa pala sa Buraotan na.
Boy Dagupan.
Wala na ako, hindi na ako nanunubasta nung araw, 1977.
Oh.
Subasta pa ako.
Oh, ha? Yan, oh.
Magkano po ito?
Ha?
Yan. Wala ito. Ito ito, papakita ko sa inyo, ha.
Live, live, live. Ay, meron tayo 32 viewers, mga idol.
Live to live. Rectangular.
Meron tayo 32 viewers. Shout out sa inyo.
Ito po, ito, ha. Para makita nyo ang machine. Mamaya, bibili kayo, bibili. Hindi naman yung nakikita ang makina.
Oh, ayan, binubuksan din, oh.
Makina ng relo, kung ano makina, makita nyo.
Oh. Oh. Ayan, ang hirap buksan. Yeah!
Kasi yung mga relo, binubuksan ko talaga.
Yeah! Ayan, binubuksan yan, oh. Ayan, para makita nyo, ha. Ayan. Ano pa, Mang Boy?
Para nakikita nila yung binibili nyo. Sabihin nyo, niloloko kayo.
Oo.
Hindi, matagal na ako niloloko.
Ayan. Okay. Okay, hindi na tayo para ano. Ah, ito, binuksan yun, oh. Ayan, ha. Binuksan.
Ano mo na lang?
Oh. Tagoyer yan, ha. Oh.
Tignan nyo yung makina, ha? Maliwanag ang camera.
Ayan, oh, sobrang liwanag nito. Ewan ko lang kung hindi pala makita. Ayan, oh.
Polaroid yan.
Meron na tayong 31 viewers. Ayan, oh.
Ito po yung sinasabi, Miyota Machine.
Miyota.
Ito yung pangalan.
Oh, ayan.
Kasi sa mga technician na, antigong technician ng relo, ha?
Ayan, oh. Oh.
Ito po ang, sabihin nyo, ano ba makina yan? Technician ng relo, yung mga antigo.
Oh.
Sasabihin sa inyo, Japan na Miyota Machine. Ito lang ang hindi Miyota Machine. At saka ito, kasama na si Dodong.
Oh. Ayan, ayan. Ayan, pakita natin.
Yan po ang Miyota Machine.
Miyota machine, mga idol, oh.
Ang sinasabi, may
Japan.
Japan, oh, ayan, oh.
nagko-comment eh. Ang Miyota Machine sa Citizen at sa Seiko. Ang Miyota Machine, kinakasa na rin po sa Tag Heuer, sa IWC, at sa ano, mga edifice, sa Pusil. Yan po ang totoo yan. Kaya kayo, sasabihin nyo, Lodi.
Pero Mang Boy, yung grado mo na kinakaskas, anong ano yan?
Ayun, yung grado naman, ang makina naman yun, 80 to 100 na Japan na sinasabing Citizen look alike.
Eh. Oh. Ayun, safety.
Tanong mo sa mga technician ha, nagko-comment na yung ganun na ganun, Miyota Machine daw, kinakasa sa ano, sa Miyota Machine sa Citizen lang daw.
Oh. Oh.
Kinakasa na rin sa Tag Heuer IWC sa mga Bulgari.
Oh.
Nanggaling din ako ng ibang bansa. Ibang makina, ibang ka.
Ah, ayan ah, malinaw yan ah. Oh.
Maski bumili kayo ng ano, ng G-Shock. Bumili kayo magkano? 14,000 o 20,000 G-Shock. Tignan yung ano, yung lock o yung takip. Assembled to China, yung po ang totoo noon, pero original.
Oh.
Kasi mataas ang ano, mataas ang tax ng Japan eh.
Mall, mall. Ah, Japan.
Kaya dinadala sa China, mababa ang tax. Yun lang po yan.
Ayun, oh. Oh, ayan ah, ay
Sa English, because it's wide, that nothing more than feeling.
It's trying to forget again in my heart.
<laughs> Yari, no? Mapa-English si Mang Boy. Ano pa? Pagod na. <laughs>
Yun lang yun.
Iyo. Paano tayo?
Baka mamaya makabili kayo ng Rolex.
Oh. Oh.
Pabuksan nyo. Kasi may ang Rolex, kinakasan nila ng disposable.
Oh.
Kaya ng boss dog o citizen na lookalike ang Rolex.
Ayan, oh.
Sa akin, bubuksan ko sa harapan nyo, 31, 30, 32, 30, 41, 30, Swiss machine.
Ayan, idol, mga bago to, mga bago.
Ayan na.
Ayan, mga bago to, ayan, oh.
At kung sakasakali naman po, ito naman po, Ma'am, 1.8.
Ayan. Pinapaliwanag ni Mang Boy kung anong klase mga makina. Oo.
Rolex.
Oo. Oo.
Kala, oh.
Oo. Ayan, binigyan ng 1.8, oh.
Yung iba kasi comment na comment
Oo. Comment lang, comment.
na mapapaya daw.
Ayan.
Hindi ako mapapaya. Pek is pek pa rin dahil sa ka. Aka, solid. Ang makina, solid din. Hindi nga lang dumaan sa magandang proseso. Pero halos sa mga tindahan, may singit na rin pong ganyan na ano. Sa inyo ko lang po sasabihin yan.
Oh, <laughs> live to Mang Boy. Live.
Lalo na sa live sharing. May gumaganon gano'n.
Oh. Ah.
Nagla-live ng alas 12.
Oh.
Alas 2 ng madaling araw.
Oh.
Sinusunod ako rito.
Ah.
Ganon ng ganon. Alas 12, madaling araw, nagla-live. Meron ba nun?
<laughs> Oo.
Pero pagdating sa inyo, lata. Ito po hindi, personal yung makikita.
Oh, yun kagandahan dito, nakikita nyo. Pwede nyo puntahan, pwede nyo pabuksan. Ayan. Pero may warranty ba?
Ang warranty ko,
Sa tindahan, hindi kayo
pwede kong palitan. May swap dagdag. At lalong-lalo na baka may relo kayong luma na hindi na ginagamit o sira. Pwede nyo pong i-swap sa akin.
Oh, swap.
At ang lifetime warranty ko to, hanggat nabubuhay si Dodong.
Ano so, hanggang nabubuhay? Oh, hanggang nabubuhay daw. Kuya Dong, ang lifetime warranty no.
Balik lang. Balik.
Kagandahan dito kasi kay Mang Boy, halimbawa bumili ka ng
Kay Kuya Boy galing.
wag, nanginginig yung kamay mo. Pag bumili ka dito, kaya Fossil, oh.
At ito naman pong fossil ko. Ito ang fossil, oh.
Ako dito,
Tignan nyo, ha. Oh, one is one.
Tribal daw.
Fossil. Stapas chrono. Ha? Ayan po, nakita ko. Sa inyo, bibigay ko na lang 1.8. Magkano po to?
1.8. Ayan, 1.8 daw.
Yan, oh. Ito pa, ipapakita ko sa inyo, Michael Kors.
MK. Ayan, oh. Ang laki niya, no?
Po, Michael Kors ko.
Okay.
Ayan po, Michael Kors ko. Sa akin, 2,000, 1.8, pwede na.
Michael Kors. Oh.
Ha?
Michael Kors, 2,000, 1.8. Ang ganda, oh.
Eh, ito pa, oh. Bakit sabihin nyo, sinungaling ako? Galing din ng jewelry store ko. Galing ng tindahan.
Nabili ko po ito ha. Sa tindahan, ito po, ito, papakita. Ayan o. Michael Kors, magkano po sa kanila? Eh, presyo ng tindahan, oh. 8,800.
Oo nga, no?
Presyo po sa tindahan yan. Sa akin, 2,000 lang.
8,800. Oh.
Ha?
Ano tingnan mo, Mang Boy? Oh, may ano pa, may ano pa.
Ayan o. Galing po ng tindahan yan.
Oh. Ayan, oh, daling tindahan, oh. Ayan yung presyo, oh.
Ayoko na magsabi kung saan binili. Basta yan, galing ng tindahan.
8,800 ang presyo sa tindahan. Pero kay Mang Boy, magkano Mang Boy?
2,000 lang, may bawas pa.
2,000, may bawas pa. Oh, ayan ha. Mayroong ano, ayan oh, baka mamaya sabihin niyo, ayan oh.
Ngayon, kung natutuwa ako, pwede sa akin yan, 1,700 lang.
Pag natutuwa ka, ayan, 1,700.
1,700.
Pero pag napanood sa live,
Pag napanood sa live, maski sa live, 1,700 na rin.
<laughs> 1,700.
Ito ha, pinaliliwanag ko ha.
Oo.
Ito po mga serial number niyan ha.
May serial number pa.
Lalaban ko po ng bukas pag hindi Japan ang makina, sa inyo na.
Oo. Ayan ha. Ito Mang Boy, ito mga Philistine mo. Papaliwanag mo nga yan kung ano yan. Ayan, sige. Oo, Philistine.
Yan, sakto lang mo yan.
Yan tayo kay Mang Boy, no, para malaman yung mga relo.
Ito naman, Miyota machine.
Oh, Miyota machine.
Ito, 2030 na machine Japan.
Oo.
2030, 2 oras.
Oh. Ito, baka ito, Mang Boy. Tatlo, ano yan?
Ito, chronograph siya, stopwatch yan.
Chronograph, stopwatch. Oh. Magkano ang ganyan mo, Mang Boy?
2,000 lang, may bawas pa.
Dalaw, may bawas pa.
Ito, 2,000, may bawas pa.
Oh.
Eh, kung natutuwa naman ako, pwedeng 1,700.
1.7? Oh, 1.7. Meron na tayong ano, Mang Boy, 41 viewers.
Ito na.
Oh, pinapawisan na si Mang Boy.
O, ito naman, Cartier.
Ayan, ayan, ayan. Cartier.
Ang makina ng Cartier, ha.
Oh.
Gusto ko yung napapanood ng mga original technician na siguro mga naging batang dulong bayan din.
Oh.
BX machine, Japan.
Oh.
Original na BX machine, Japan.
Oh, yun, oh. Oh.
Hindi yan yung mga disposable, yung mga ano na ano.
Oh. Oh.
Kasi bebenta ko sa inyo, masisira ko.
Oh, di ba?
Kaya sample, palitan mo na to. Pagtapos mo.
Ngayon, suportahan po natin, maski ang relo ni Dodong, mga galing po na Subasa yan.
Kahit sukat ko rin.
Ito po mga gamit ko.
Yung divers daw, magkano, Mang Boy? Divers, yung mga ganyan, magkano daw?
Divers, 3.5 lang sa akin.
3.5. Oh.
Maliliwanag ko naman sa inyo, ang divers ha.
Japan content.
Ito may araw, di ba?
O, Japan ano?
Mm.
Pag ginanong, wala di nagano yung ano,
Japan, made in Japan.
Oh.
ano, ito po.
Oh.
May araw, pero kita-kita ang ano, radio
Made in Japan to.
Oo nga.
light.
Oo nga, no. Oo.
Yan yung malalaman pag original ang ano, dial, ang radio light.
Ito may ano, may yung dial niya, may ano, may ano tawag dito?
May radio light.
Luminous, luminous.
Luminous.
Luminous siya mga idol, ayan, oh.
Kalahating araw ka na rito, oy. Hindi ka na makapunta kay Marian.
Ay, malaki ang bayad sa akin ngayon. Ayan, oh, may luminous to mga idol, oh.
Yan.
Ayan. Oh, luminous.
Ito naman sinasabing R36.
R36 machine, ayun, oh.
Kasi may nagko-comment, ganyan-ganyan.
Ayan, oh, yung makina, oh.
Pumunta kayo rito para makita nyo.
Ngayon, pag hindi original ang makina, sa inyo na. Patingnan nyo sa technician, ha. Mga antique technician.
Binigyan na yung 500.
Ayan, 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 ayan.
Kasi yung mga nagko-comment, yung nagbabasher, mga kalaban ko rin sa relo yan.
Oh.
Masisira sila sa akin eh.
<laughs>
Kasi pag umorder kayo, ganyan papakita, pagdating sa inyo, lata.
Lata. Ayun, oh. Oh.
Yun lang po yun. Just call me, my name is Boy.
Oh, game. Okay na, paliwanag ha. Oh, ngayon, tatanungin na natin mga presyuhan.
Pinaliwanag ko na ha.
Oh.
Ngayon, may mga clone ako. Sabihin nyo lang, may mga clone ako. May tigbe 25 mil. Pinakamababa sa akin, 12.
25,000. 12, pinakamababa na clone.
Ito. Masama
Ayun, yun. Pasensya na mga idol, naputol, no? Ayun na yung signal. Ayun, dito na tayo. Tatanungin na natin mga presyuhan. Ayan, oh. Ito mga EDPs, oh, meron dito. Baka naghanap nyo, Casio EDPs. Yan, oh. Mga yan, oh. Meron sila. 2.5, 2.5, mga yan. Mga EDPs na Casio. Yan. Tapos ito pa, isa. Saan na ba yung EDPs niya? Ayan. Ito, yan, yan. EDPs yan. Yan. 2.5 yan. Yan. Tapos meron siya dito ang Breitling, dalawang klase. White dial tsaka black dial. Yan.
Ito printing, oh.
Oh, yan. Maganda to.
Lalaban ko ng bukasan, OS machine.
Magkano to, Mang Boy?
35 OS machine.
OS machine, 3.5. Dito,
Ito, 1.8 lang to.
1.8 lang. Oh, ito, magandang klase itong isa na to. Ayan, oh, Breitling, oh.
Ito magandang panggamit, printing.
Ayan, Breitling, oh.
Gamit ng mga piloto.
Piloto.
Piloto sa bangka.
Bangka. Magkaroon na pala ang piloto sa bangka ngayon. Kala ko aeroplano lang.
Meron, meron. Kasi doon galing si Dodong. <laughs>
Piloto sa bangka. Hindi na kapitan.
Salamat, nakabenta rin si Dodong. Mula kanina.
Ayan, ayan. Ito meron siya dito mga pang-budget lang, oh.
Nakakaisa pa lang.
Baka naghanap ito, mga ano,
Dami na namin nabenta.
Pero tagilikin niyo po mga galing si Master.
mga Tagoyer, ayan. Mura lang ito binibenta. Ayan, oh.
Biruan lang po namin ni Dodong yun, joke-joke lang. Para masaya ang burautan.
1,800 lang yung mga ganito. 1,800 yan, mga ganyan.
Dami na namin nabenta.
Tagoyer na ganyan, 1,800. Pang ano to, Unisex yan, oh.
Kunyari lang to, Kuya Boy.
Ayan. Unisex. Ito ano to, 3.5 yung mga ganito. Aquaracer na automatic. Oh, working vessel to mga idol, oh. Yan. Ayan. 3.5 yan, ito yung makina, oh. Ayan, oh. So ano to, clone to mga to, ah. Yan. Ayan. Ayan, ang mga Aquaracer. Ayan. Tapos ito 3,500. Yan. Ano to, Tag Heuer na Fernando. Yan. Ano to, Japan machine to.
Mga idol. Tapos working busy yan, ano. Ayan, oh. Ayan, ito. Ito, mura lang din ito, automatic. Ito yung makina. Ito yung likod, oh. Ayan, di ba? Ayan. Tapos mga divers niya, ang bintahan niya dito, yan, mga 4,500 yan, mga ganito. Ito, oh, Monster, 4,500, yan. Ito yung kanina, yung pinakita niyo yung makina, yan, oh. Eh, yung makina niya, no.
Tapos,
Ayan, oh. 4,500 yan, pati yung mga divers na kaya, 4,500, 4,500.
Sir, good morning po.
Basta lahat to, lahat yan, mga 4,500 yan, mga Seiko, mga ganyan.
Morning, morning, morning.
Ayan, oh.
Ay, morning.
Pili na lang kayo, mga idol, baka magustuhan niyo yung mga yan, oh.
Morning, morning. Hindi ka na.
4,500, 4,500 yan, 4,500. Ito, luminous to, ah. Kita yung ano, pagka madilim, may ano yan, may ano. Ayan. Tapos mga pambabae, meron siya dito, mga ganito. Mga Rado, yan, mga Rado. Rado Diaster, 25, 28, mga presyohan ni Mang Boy dito. Ito, pang unisex na to. Ayan. Ito, Tagoyer, yan. Ano to?
Ito, ganda.
Dati bintahan nito, 4,500, ngayon 3,500 na lang yata ito. Ano to? Ano? Yan. Sa mga Rolex naman, yan. Ito, maganda to. Super clone. Mga yan. Tapos to mga 3,500 na yan. Mga 3,500 yan. Ito mga Daytona na Rolex. Tapos Tudor, 4,000 na to mga ganito. Tudor. Yan.
Ah, bagay sa ano ko.
2,800 to, meron yan. Yan. Yan mga Tudor, oh, mga idol, baka magustuhan nyo.
Equal.
Oh. Tudor, yan, mga 4,000 to mga to. Tudor, Tudor yan.
Dito, magkano dito ya? 2,000 ya?
1.8.
1,800, 1,800 pala, oh.
Saan ba?
Walang automatic. Gold plated.
Ito, Rolex, oh, super clone. Mga pambabae nyo, ayun, oh. Tignan nila to. 2, 2,500, mga Philips din. Yan. Tapos yung Cartier, yan. 2,500 yan mga yan, mga idol. Ayan, oh.
Bukas po.
Ito magandang klase ito, ayan, oh.
Dito ya.
Yan.
Ya. Dito.
5.5.
Techno Marine. Oh. Ayan, Philips din, yan, mga yan, mga mura lang yan, 2,500, tapos to, 2,000. Ayan, mga yan. Ito, pito yung rado nila, mahal yan, ha. Mga 2,500 yan, mga 2,500, 2,800, mga 2,500.
2.5. Bagsak presyo ko na yan. 2,000 na lang.
Oo. Ito, may ano to, Rolex na pambabae.
Para si Mamboy magalit.
Ayan, 4,500, mga clone.
4.5.
Ito, pambabae din to. Yan. 1,800, yung mga ganyan, no.
Dito dito ako. Saan ganda dito?
So, yun, hanggang dito na lang yung live natin, ha. Kasi mabot na tayo ng ano, 25 minutes.
Ito yung puti.
Time?
Puti, no? Puti.